Hello, hello, what's up guys? Nandito na naman si Mister Bean T V guys. Mag-reaction lang tayo guys, balita galing sa U N T V guys. Sabi sa balita ng U N T V, yung viral video na retiradong pulis o na tanggal na pulis, dating pulis pala guys. So kinumpiska na yung mga baril niya. Inutos na ni General Police Chief General Azurin guys. So bago, kung bago pa lang kayo dito sa YouTube channel na Mister Bean T V, please click subscribe muna guys, pakita ng notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong reaction video natin katulad nito. So bago natin simula guys, mag-comment reaction natin. Intro muna tayo. Let's go! Boom! So guys, panoorin natin yung reaction videos natin guys.
The Chief of the Philippine National Police, General Benjamin Acorda, ordered the Firearms and Explosive Office to revoke immediately the uh, L T A P of the uh, individual who was seen pulling his gun. And the uh, individual was uh, identified as uh, Wilfredo De Hoya Gonzalez.
Tapos na ang pribilehiyo para magmay-ari ng baril ang dating pulis na si Wilfredo Gonzales. Si Gonzales ang motorista na nakunan sa viral video na bubunot at nagkasa ng baril sa isang siklista dahil sa sagutan sa trapiko sa Welcome Rotonda noong August eight. Ayon kay P N P Firearms and Explosive Office Chief, Police Brigadier General Kenneth Lucas, malinaw na mali ang ginawa nito dahil lamang sa gitgitan at sagutan sa trapiko.
And guys, kinumpiska na nga talaga ng P N P yung baril, mga baril ng natanggal na pulis, dating pulis pala to guys, kaso lang natanggal.
Kaya naman kahapon, kinansila na nila ang license to own and possess firearms at firearms registration ni Gonzales. Kinumpiska na rin ng F E O kaninang umaga ang tatlo pang baril na pagmamayari nito.
This morning, we confiscated all the firearms under the name of uh, Mister Gonzales, which consists of uh, four firearms, three caliber forty-five and uh, one nine millimeter pistol. Ang una po, ito po yung uh, Rock Island, caliber forty-five. Ito rin po yung uh, Remington, also a caliber forty-five. And lastly, an Armscor, caliber forty-five. Yung uh, isa pong firearm niya is uh, was deposited at uh, the Quezon City Police District.
Kinumpirma naman ni P N P Public Information Office Chief, Police Brigadier General Red Maranan na dating pulis si Gonzales.
Well, base dun sa ano, base dun sa initial records na na-pull out natin, eh dati nga siya nga member ng uh, P N P.
And uh, he was dismissed sometime uh, two thousand eighteen. So kung ano man yung kaso, pinupull out na namin. But uh, initially two thousand eighteen, he was dismissed from the service.
Sa naunang press conference ng Quezon City Police District, sinabi ni Gonzales na nagkaayos na sila ng siklista kaya't hindi na umabot pa sa pagsasampa ng kaso ang insidente. Leia Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
So anong so yun guys, napanood na natin yung video guys na galing sa U N T V Balita, yung sa nag-viral nga na pulis na kagirian sa kalsada guys doon sa Quezon City, Welcome Rotonda guys. So para sa akin lang to guys ha, dapat hindi lang ganun guys. Dapat kailangan talaga panagutin dahil wala sa hulog yung nakakotse guys na natanggal na pulis guys, dahil bakit kailangan pa niyang kasanang baril. At saka nasa tama guys yung ano, siklista guys, nasa bike lane siya. Yung sumingit lang yung kotse guys. Para sa akin talaga guys, mali ng ano guys, nakakotse guys. Alam niya na bike lane yun, doon pa siya dumaan. So kayo guys, anong masasabi nyo dito sa balita galing sa U N T V guys? Please comment down below guys para ma-reaction na natin kung anong dapat gawin dito sa tao na to. Dapat nga bawiin tong lisensya na to guys dahil nakakotse siya. Siya dapat magbigay sa bike lane kasi nasa tama yung bike lane guys eh, hindi yung kotse. At saka dapat hindi niya ginawa yun, manampak kaagad ng ganun-ganun lang. Mga ganun bagay, mga ganyang klaseng tao guys, di dapat pamarisan guys dahil balagba guys eh, para sa akin. Kakasahan mo yung tao ng baril, babatukan mo. Para sa akin guys, dapat panagutin to guys. Hindi yung sabihin na kahit nag-areglo na sila ng siklista guys, sabihin na pumunta sila sa police station doon guys sa Quezon City. Siyempre natakot yung siklista din dahil dating pulis nga to. So dapat mapanagot to guys, bawiin yung lisensya nito dahil hindi dapat siya, wala siyang dapat karapatan na manakit ng tao guys, kahit bisikleta lang naman guys ang kalaban niya at saka wala namang damage yung sasakyan guys. Dapat hindi siya ganun. Masyado siyang ignorante guys sa kalsada. Dapat ganun, parusahan to para mapanagot sa malalaman natin to guys kasi nag-viral lang yung video nga niya. Sigurado ako pa imbestigahan to sa Senado. Diyan natin malalaman kung hanggang saan yung tapang niya. Baka nanghiram lang ng tapang to guys sa baril. Itong kalbo na to guys, masyadong mayabang guys eh. So hanggang dito na lang tayo guys. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta dito sa Mister Bean T V. Happy Thursday all. Hasta la vista, baby. Boom!